Pinabulaanan ng basketbolista at tinaguriang Pinoy Sakuragi na si Marc Pingris ang mga kumakalat na balitang may namamagitan sa kanila ng aktres na si Kim Rodriguez. Sa kanyang Facebook page ay diretsahang sinagot ng asawa ni Danica Sotto ang mga intrigang ibinabato laban sa kanya. Walang katotohanan ang mga lumalabas na balita tungkol sa amin ni Miz Kim Rodriguez, saad ni Marc. Pagpapatuloy niya, walang namamagitan sa aming dalawa gaya ng sinasabi ng ibang tao. Sabi ni Marc, nakasama lang raw niya si Kim sa isang basketball event at noong minsay naging muse ito ng kanilang basketball team. Nagpasalamat naman siya sa mga taong nagpakita ng concern sa kanila sa kabila ng mga negatibong komento na ibinabato sa kanila. Salamat din sa nagpaabot ng concern, okay kami ng pamilya ko, huwag na po tayo magpakalat ng mga balita na hindi totoo, sabi pa ni Marc. Samantala, humingi naman ng respeto ang basketbolista at hiniling na huwag nang idamay ang kanilang mga anak sa issue. Humihingi po kami ng respeto para hindi madamay ang mga anak namin ni Danica. Salamat po at God bless po, pakiusap ni Marc. Samantala, una nang ipinagtanggol ng best friend ni Danica na si Pebbles Duque ang basketbolista tungkol sa issue. Marc Pingris, that photo was taken before pa February sixteen, my best friend Danica was with him, have a very beautiful family built by the foundation of God. Ako ang unang bumoto kay Marc, ako din ang sasapok sa kanya. God bless sa inyo mga Marites. Holy Week na, dasal na lang po tayo para naman mabawasan yung mga kasalanan natin. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!